Morning po mga classmates, ito na naman si Doctor Eugene Tan of Triple Dragon Game Farm. Tayo po yung magbabakuna ngayon ng N C D with I B. Particularly, ang brand na gamit po namin dito, M A five Clone thirty. So ang babakunahan namin ngayon ay itong mga day old. Tapos isasabay namin yung mas nauna, ayun no, ayun. Pero mayroon akong importanteng uh, ipapakita sa inyo para masiguro po na pumapasok yung bakuna doon sa sisiw nyo or sa mga manok po ninyo. So mapapansin nyo, early morning po ngayon, hindi pa tirik ang araw at nasa medyo malilim na lugar po kami para proteksyonan yung uh, bakuna natin. So eto, na-dilute ko na po yung bakuna dito sa kanyang diluent. Yung kulay asul na yan, ang gamit po niyan is for Uh, indicator, vaccine indicator na nabakunahan siya or uh, para matrace kung nabakunahan talaga yung ating uh, sisiw. So ito po, ganito po. So siya, paki ano nga. Ayan, tapat mo lang. I ano. Siya, ilapit mo nga konti. So malinaw na. So ang pagbakuna po, pagkapatak sa mata, hintayin nyo po muna na pumasok po sa loob, ayun. Tapos parang umiinom, ayun, oh. Okay, so ganun po yan bago yung ilapag. So, isa pa. Papatak po natin ulit. Hintayin yung pumasok sa loob. Kasi ang pagbabakuna, hindi naman po yan pabilisan. So yung parang uminom. Pag nakapikit ang mata, iangat nyo. So anong gamit ng diluent na yun? Bakit may kulay asul? Ito po yun. Tignan mo nga. Hindi naman malabo siya, no?
Hindi naman po.
Ang dila po niyan mag-aasul. Ayun, no? Kung mapapansin nyo, kukuha tayo dito nung nabakunahan na. So, ito'y para malaman kung nabakunahan o hindi. Ayun, no? Kita ba siya na may asul?
Opo, kita naman po.
Kita. Ayan. Ayan, parang may asul. So, ganun po yun. So, siya, pahiram nga ulit. So, ganun po ang itsura nun. Yun ang dahilan kung bakit may kulay asul yung diluent nila. Para matrace nyo, halimbawa, tinu tinuro nyo sa inyong mga kasama sa farm na magbakuna, malaman nyo kung nabakunahan. Pero limited time lang po makikita yon, yung, yung uh, indicator na yon. Then, kung bakit siya pag pinatak sa mata, ay kailangan ay napupunta sa dila, at kung bakit epektibo dapat na sa mata po ipatak, dahil nandun po yung tinatawag na Harderian gland. Yung Harderian gland po, pag yun po ay dinada, yun po ang kailangan daanan ng bakuna na N C D para po magkaroon ng mas maganda pong immune response o yung uh, retainability nung, nung katawan para ma-identify niya yung yung uh, particular na virus na kailangan niyang, kung saan kailangan niyang protektahan ang kanyang katawan. So yun mga classmates, uh, I hope meron kayong natutunan ngayong araw na ito. Tutuloy lang po namin ang aming pagbabakuna. Ari po, paki ano ulit mga ano, hanggang mga ano siguro, para makita lang. O, patak. Hintayin pong lumubog. Ayun, ayun, oh, parang uminom na bago ibaba. Wala pong masama kung ulitin kasi ito pang isang libo naman po yan. O, ayun. Baba. Pag nakapikit, dilat lang ng konti. O, huwag masyadong dikit yung dulo sa mata kasi baka ma yung iba, dinidikit masyado, magagasgas po yung lens. Kaya nagtataka kayo, bakit pag lumaki parang may puti doon. Gasgas po yun mula dito. So, ayun. God bless po mga classmates. Okay na.